Ah, what's up guys? Magandang araw po sa inyong lahat. Ah, nandito na naman tayo sa aking YouTube channel. Ah, ngayong araw guys, may good news po ako kasi yung dalawang inahin ko, nanganak na po sila. At isang araw lang po ang pagitan guys. At halika, samahan niyo po ako. Ay, yan na po sila guys, oh. Napakaingay po. <clears throat> Masaya po tayo guys kasi sila ay nasa labing apat po na piraso. At thank you Lord kasi yung inahin ko, kahit ika-anim na paritina niya ngayon, umanak pa rin siya ng ah, labing apat. Labing lima sana, pero yung isa patay na ng inilabas sa kanyang tiyan. Pero okay na yon kasi may labing apat na natira. Ang problema, mayroon po tayong isa dito guys na ano, hindi po pantay yung paa niya. Para siyang pawikan kung maglakad. Ah, ngayon guys, two days pa po sila ngayon. At masaya po tayo kasi healthy po yung mga biik natin. Maliban lang sa isa na parang pawikan kung maglakad. Ayan po guys, oh. Ipapakita ko po sa inyo. Kunin ko po sa kanyang brother. Ilagay natin dito. Ayan po guys, oh. Oh. Kaya ang ginawa ko guys, tinalian ko po yung hulihang bahagi ng kanyang paa para mapantay po yung tail niya kasi yung ang kanyang paglalakad kasi para siyang pawikan, hindi po pantay kanyang kanyang paa. So may nakita po ako sa YouTube na tinalian lang po ang paa at sabi naman po niya na ano daw, nabalik daw sa dati, pero tingnan ko lang dito kung babalik ba sa dati kasi pangalang, pangalawang araw na po ngayon na tinalian ko siya. So ayan lang po ang update ko sa aking inahin guys na first time ko po na, na A I at umanak po siya ng labing lima at ika-anim na paritin niya ngayon. Yung isa naman guys, yung pinabarakuhan ko, ayan po siya guys, oh. Siya po yung unang nanganak kasi nag-minus three po siya guys. At yung anak niya, labing dalawa. Ayan po guys, oh.
At yung isa guys, sa kasamaang palad, namatay din. Patay na po siya nang lumabas. Siguro, sa kasagsagan siguro yun ng matinding init po dito sa amin. Kasi sa mga nakaraang buwan, napakalakas po ng init. At yung ano, ngayon, ah, halos araw-araw ding umuulan. Ngayon, umuulan pa nga guys, oh. Napakalakas po ng ulan dito sa amin. So, ang kabuuan po lahat ng biik natin dito sa ating maliit na kulungan, mga babuyan, ah, nasa twenty-five piraso po. So, ah, mga isang buwan simula ngayon, maingay na naman ang ating kulungan dito guys. At sa mga napadaan sa aking channel dyan, sana po mag-subscribe po kayo at i-hit nyo po ang notification bell para ma-update kayo sa susunod ko pang mga video. At yun lang muna ang update ko guys sa aking dalawang inahin na nanganak. At salamat po sa panunood.